Tikman na natin guys. At syempre ang sarap. Luto na naman tayo guys, simpleng ulam lang. Gisa muna tayo ng crushed ginger. Hinugasan ko lang yan ng mabuti guys at saka kinras. Garlic mince. Medyo konti yung ating garlic ngayon. Onion mince. Mix together. Yung ating chicken stripes. Chicken cut into stripes guys. Isipan kong chicken lang ilagay ko sa aking adobong kangkong. Kasi parang daw ayaw ko na ng baboy muna ngayon. <laughs> So chicken na lang muna. Pwede rin pala guys. Nilagay ko na ang kangkong. Ganda ng kangkong, fresh na fresh. Mix lang natin dyan guys. Igisa natin. Ayun guys, tinakpan ko lang at saka mix ulit. Ilagay natin sa kilid muna guys. Kasi yung kanyang talbos guys, isama natin. Masarap din yan. Medyo ipahuli lang kasi baka ma-overcook. Lagyan natin ng oyster sauce. Yan guys. At saka dinagdagan ko ng soy sauce guys. Ayan, soy sauce niyan guys. Kasi kanina minarinate ko yung chicken sa soy sauce at saka black pepper at kunting asin. Yan guys, i-mix lang natin. Ayan guys, medyo kumunti na yung talbos kapag maluto.
Kukunti na niyan kapag maluto yung talbos. Kung aabot ka dito, you can help me if you subscribe to this channel. God bless. Linagyan ko ng vinegar, guys. Suka. Ang ating adobong kangkong at saka seasoning sugar, guys. Mas masarap pag may sugar. Ngayon, seasoning granules. Hindi na ako naglagay ng asin, guys, kasi mapait ng mga ingredients. So, seasoning granules na lang. Yan guys, i-mix lang natin. Pinaluto ng mabuti ang suka, guys, para mabango at masarap. Yan guys. Madali na lang maluto yung ating adobong kangkong with chicken stripes. Yan guys, finished product. Okay. Thank you for watching. God bless everyone.